Hello guys, good morning. Ah, ingat lagi tayo sa biyahe. Ah, Robinson EDSA, EDSA Shrine. Ah, mga nakatambay sa gilid ng EDSA, tinitikita ng mga M M D A. Yung mga nag-aantay ng booking katulad dito si Move It, Joyride, Angkas. Ah, lagi tayo mag-iingat. Lingon-lingon minsan sa likuran kasi bigla-bigla na lang silang dumarating eh. Ay, wala silang patawad. May pasahero ka man na inantay o may ida-drop off ka, basta nadatnan ka nila, hulihin ka talaga nila. Ayun guys, thank you. Tulad ng isa, tinitingnan niya ako kung hihinto ako o paggagapang. Kasi matik yan, ticket agad. Kaya masama ang tingin niya sa akin. Hindi nila alam. Malayo pa lang nakikita ko na sila. Kaya minsan alerto tayo guys, kasi yung kapiranggot natin kita, imbis na may uwi sa pamilya natin, baka mapunta pa sa kanila o mas higit pa. Eh alam naman natin kung magkano lang kinikita natin ngayon sa buong maghapon sa kakabiyahe. Imbis na panggastos na natin sa pamilya natin, mapunta pa sa kanila. Kaya minsan tingin-tingin din sa likuran. Yun lang guys. Kaya magiging aware tayo sa paligid natin. Kasi <laughs> alam nyo na, ang hirap kumita ng pera. Yun lang guys.